Hi mga ka-purple, tara samahan niyo ako magpapunla ng mga buto ng talong dito sa aming bukid. Kasama ko nga pala dito si Cesar, ang aming katiwala. Sa pagpupunla nga pala ng mga buto ng talong ay kailangan munang bungkalin ng lupa. Saka ito ipoporma ng paplat. Kailangan rin pala na pinuhin ang lupa sa ibabaw nito. Kapag ready na ang plat, ay bubudbud na ng paunti-unti ang mga buto ng talong. Fortuner nga pala ang variety ng talong na ipupunla namin. Yung mga buto nga pala ng talong ay naibabad na sa tubig at binalot na sa tela ng 3 araw para mag-sprout bago ito ipunla. Sa ganung paraan ay mas madaling tutubo ang mga buto at mas mataas ang germination rate ng mga buto. Kakailanganin kasi namin ng 8,000 pieces na punla para sa aming pagtataniman, kaya minimake sure namin na siguradong tutubo ang mga ito. After namang maibudbud ang mga buto ng talong ay paunti-unti rin itong tatabunan ng mga pinong lupa. Kailangan ay manipis na pagtabon lamang ang gagawin dito para mabilis na umusbong ang mga punla. Marami na nga rin palang nabibili online ng mga buhay ng punla, pero mas prefer namin yung tradisyonal na kami ang magpupunla kasi mas makakatipid sa budget. Pero kung nagmamadali ka at meron ka namang sapat na puhunan, eh mas mainam na bumili ka na lang ng buhay na punla. After palang matabunan ang mga buto ng talong ay kailangan naman itong diligan. Kailangan na basang-basa ang lupa hanggang sa loob para pag moist ito, kaya naman ilang pabalik-balik dyan si Cesar. Maigi na nga lang at dito niya sa may malapit sa ilog ipinuwesto ang punlaan para mas madali silang makakakuha ng tubig kapag magdidilig. Nilalagyan rin pala ng mga sanga at dahon ng tambo ang ibabaw ng punlaan para hindi mabilis matuyo ang lupa at iwas na rin sa pagsalanta ng mga hayop sa paligid. Meron din kasing mangilang-ilang mga aso at pusa dito sa bukid. Araw-araw nga pala dapat diligin ang punlaan at maghihintay lang tayo ng mga 4 to 5 days ay makikita na natin ang mga tumubo sa punlang talong. Yun lang muna. Salamat sa pagsubaybay!